Nababahala raw si Senadora Imee Marcos sa natanggap na impormasyon na may mga tinatawag na hypersonic missiles ang China na nakaumang umano sa Pilipinas. Nakatutok si Raffy Tima.
Eh, natatakot talaga ako habang umiinit diyan sa West Philippine Sea.
Sa post ni Senador Imee Marcos sa social media, sinabi niyang meron daw siyang ikinatatakot.
May nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile. Hindi naman nila iniisip na lulusob dito sa Pilipinas yung katakot-takot na army nila, mga navy nila. Hindi ganoon. Ang plano, air. At ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung 25 na target nila.
Ang hypersonic missile ay mga missile na kayang lumipad ng 5 beses na mas mabilis sa speed of sound, kaya sinasabing mahirap o imposibleng maharang ng ibang air defense systems. Hindi sinabi ng nakatatandang kapatid ng Pangulo kung saan niya nakita ang plano, pero kinabahan daw siya lalo na nang malaman daw niyang hindi kayang pigilan ng Amerika ang hypersonic missile ng China.
Labanan yung hypersonic missile. Mas lalo akong ninervyos kasi akala ko kapag missile, meron yung ibang bansa yung tinatawag na Iron Dome, hindi makapasok yung missile. Kapag hypersonic daw, kayang-kaya pumasok. Ganyan lang kadali. Durog daw. Sa pagbabasa natin, may mga Brahmin missile na sa Batanes, pati sa Subic. So yung dalawang yun ang uunahin kasama ng Ilocos kasi may mga live fire na balikatan. Nakakatakot nga eh. Ano ba yan? 25 ha, hindi biro-biro yon.
Sinubukan naming hingan ng detalye ang opisina ni Senador Imee pero wala silang tugon. Ang Department of Foreign Affairs at Department of National Defense wala pa rin komento sa ngayon. Ang Chinese Embassy naman sa Pilipinas, sinabing titingnan daw muna ang post ng senadora. Una nang nagpahayag ng pagkabahala ang China maging ang Russia sa pagpasok sa bansa ng Typhoon Weapon System Mid-Range Capability Launcher ng United States Army.
Мы с вами сегодня рассмотрим вопрос о
Ayon kay Russian President Vladimir Putin, dahil sa hakbang na ito ng Amerika, balak na raw nilang ibalik ang paggawa ng mga intermediate at short-range nuclear-capable missiles.
дальнейших шагах Российской Федерации в каком-то из регионов мира.
Nauna nang nagkasundo ang dalawang bansa noong 1987 na hindi na sila gagawa ng mga ganitong armas.
Сегодня известно, что США не только производят
Pero umalis sa kasunduan ng Amerika noong 2019 sa ilalim ni nooy President Donald Trump. Sa kanyang pahayag sa anibersaryo ng Philippine Air Force kahapon, sinabi ng Pangulo na mahalaga na magkaroon ng kapasidad ng bansa na depensahan ang kanyang teritoryo sa pamamagitan ng mga bagong armas.
We have likewise acquired additional aircraft as well as advanced radar systems, which have transformed our operational readiness and has enhanced our operational reach. Indeed, these assets contribute to an agile Air Force capable of protecting our nation, our people, and our resources, and dedicated to ensure that we are ready to face challenges with advanced precision, speed, and force.
Una nang inanunsyo ng AFP na dadagdagan pa nila ang mga BrahMos missile system na nabili mula sa India at sasamahan ng mas makabagong HIMARS missile system mula sa Amerika. Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima nakatutok, 24 Oras.